Edward, oo, 'no?
Una Um, Simula po nung natapos yung love team namin, we became friends pa rin naman po.
Parang comfortable, very comfortable kayo.
Wala naman kaming parang mabigat na
Pero at first, 'di ba, parang may something na <laughs> hindi, pero yun nga, yung after nga matapos yung love team niyo, parang may something, may gap between you and Edward, yun.
secret. <laughs>
Parang may
Medyo po, pero hindi naman gaano ka-serious 'yun.
oh, pero ngayon,
Mga bata pa rin, mga bata din po kasi kami nun, eh.
so ngayon mas okay kayo to work together.
Ay, oo naman po. Kahit simula nung hindi na kami naging love team, okey po.
Kaya, pero may mga fans pa rin kayo na umaasa, di ba?
Ah, 'di well, isa sila sa mga malaking dahilan kung nasaan kami ngayon kaya I'm always parang hindi talaga ako, hindi mawawala sa akin yung gratitude ko sa kanila.
May.
Ambo.